Ilan pa ho sa mga issue natin, Nelson? Ano pa ba mga, mga init na issue ngayon?
Eto, may sagutan na naman si V P Sara at si Ante Claire. Diyan.
Kala ko pa naman, sinagot ko na yung negosyo mo, sinagot ko na yung problema mo. Ganun. Dapat ganun eh.
Eto, kasi tungkol ito sa matagal ng pagtatalo tungkol sa pro-China, anti-China, et cetera, et cetera.
Oo. Aha.
Di ba matatandaan mo, sinabi ni Ante Claire, ang Pangulo, hindi yan ano, pro-China, siya ay pro-Philippines.
Ah, pro-Pilipino.
Oo. Oo. Ang sabi naman ni V P Inday, itinanggi niya na siya ay pro-China.
Oh. Oh.
Pakinggan natin. V P, ano bang sabi mo?
No, um, hindi nila dapat ako pinapasagot kung pro-China ako. Sagutin niya yung tanong ko. Where is the independent foreign policy that is required by the Constitution? Where is it right now? Explain to the Filipino people how you are going to implement your independent foreign policy. Huwag nilang uh, pasagutin yung nagtatanong na sasabihin nila ako ay isang uh, pro-China person. Matagal na nila yan na narrative uh, na pro-China ako. I'm not pro any country at all. Ang sinasabi ko lagi, we need to develop, we need to maintain, and uh, we need to level up our relations with all countries. Uh, hindi lang uh, sa China. Pero kung nakikita ninyo sa ngayon, uh, nakikita nyo na we have problems, we have issues, we have challenges with our uh, relationship with China, particularly with our issues and the implementation of the arbitral award in the West uh, Philippine Sea. Bakit ka, bakit ka kikiling sa isang superpower na kalaban nung uh, may problema ka? Kumbaga,
<clears throat> Mm. Naintindihan mo ba yung sinabi niya?
Ayun. Oo, maganda.
Ano sabi niya?
Okay naman daw.
Hindi. <laughs> Ito ang sagot ni Ante Claire.
Oo.
Ewan ko kung saan niyo nakuha itong sagot. Ha? Pakinggan po ninyo.
Ang Pangulo po taas noo at ipinagmamalaki na siya ay pro-Philippines. Sinabi niya na he will not yield even an inch of our territory. Ang tunay na Pilipino umaawit ng lupang hinirang na may dangal. Sinasambit ang mga katagang ang mamatay ng dahil sa'yo. Um, sabi nga po ni Doctor Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas ma- masahol pa sa hayop at malansang isda. Paano pa kaya ang isang Pilipino at isang leader na umaming hindi mahal ang kanyang sariling bansa? Ano kaya ang kanilang amoy?
Oh, anong tingin mo, Jen?
Sinasagot ba yun? Parang hindi na, may kinalaman ba kay V P Sara yung sagot niya?
Eh, hindi kasi ang sabi ng V P Sara, ako ay hindi pa, wala akong ano, ha?
Oo.
Sabi niya, oh, hindi ako pro-China, hindi oh.
Hindi ako pro-China, sabi niya.
ako pro anumang country.
Oo.
Ang sabi naman ito, so hindi ka, hindi mo mahal ang Pilipinas, inaamin mo na hindi ka pro-Philippines, parang gano'n.
Ah, ba't nalaman doon sa Jose Rizal kung ano?
Eh kasi nga, yung sinasabi niya na dapat mahal mo ang Pilipinas.
Oo.
Ang ibig sabihin ni Claire Castro dito, dapat sinabi mo, V P Inday, pro-Philippines ka. Kagaya ng presidente na pro-Philippines.
Ah, yun ba ang punto niya na?
Kasi ang sabi niya rito, hindi ako pro any country. Hindi ako pro-China, hindi rin ako pro any country.
Oo. Oo.
Ang gusto ni ano, hindi, dapat sinabi mo pro-Philippines ka. Kasi pag hindi mo sinabing pro-Philippines, hindi mo mahal ang Pilipinas.
Ah. Ah, yun ang punto niya.
Oo, masahol ka pa sa malansang isda, gaya na sabi ni Jose Rizal.
Okay. Oo. Ah, hindi, ang sabi kasi, ang punto niya Rizal, hindi nagmahal sa sariling wika.
Mm-hmm.
Ay, nagtatagalog naman si... <laughs> Ah, ganun pala.
Ano sa tingin mo?
Oh, hindi. <laughs> Wala akong ano eh, wala akong mapulot, Nelson eh. <laughs> Nag, oh.
Hindi. Kasi ito, ang, ito po ang classic example ng, uh, sabihin na na, halimbawa ito, libro.
Oo.
Uh, poor reading comprehension. Kasi ang bawat sentence may context yan eh, di ba?
Totoo.
Hindi mo na pwedeng husgahan ng isang sentence nang hindi mo titingnan yung anong mga una sinabi.
Oo.
Ang topic dito, ito kahit hindi, hindi si V P Inday magsabi, kahit sino, di ba?
Oo.
Kasi mali po yung sinabi ni Auntie Claire eh. Ang topic dito ay foreign relations, di ba?
Ayun na nga, oo.
At siya China eh.
Ang sabi niya, mayroon ba tayong independent foreign relations? Ano ha?
Oo, oo, foreign policy.
O, o foreign policy?
Eh, sinasabi niyo, pro-China ako. Hindi, hindi ako pro-China. Hindi ako pro any country. Ibig sabihin, sa foreign relationship yon.
Oo.
Foreign rela- At sino namang vice president magsasabi, hindi ko mahal ang Pilipinas?
Oo.
<laughs> Kasi sabi nito, inamin.
Uh, aha.
Meron bang pag-amin doon? Di ba? Tapos babanatan mo ng, ah, hindi kayo tunay na Pilipino. Hindi nyo pala mahal ang Pilipinas.
Oo.
Hindi kayo pro-Philippines. Ang isa bang nagmamahal sa Pilipinas, kailangan sabihin mo pa, hindi, pro-Philippines ako.
Uh, ba't dapat tayo napunta sa ang mamatay ng dahil sa'yo? Kumakan, kumakanta daw na.
Hindi, sinabi, sinabi niya kasi, ang tunay na Pilipino, umaawit ng lupang hinirang.
Oh, oh tama naman, oh.
May dangal.
Oh.
Sinasabi niya, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Oh.
Ganun daw dapat ang pagmamahal sa Pilipinas.
Ay, ba't si V P, <laughs> si V P Inday daw ba hindi gano'n ang ano?
Eh bakit ikaw buhay pa? <laughs> Eh sinabi niya kasi, I'm not pro any country.
Ah,
O sa kanyang kahulugan, ang sentence na yun na nangangahulugan, hindi ka pro any country, ibig sabihin, hindi mo mahal ang Pilipinas.
pati Pilipinas, mali ang konteksto nga talaga.
Oo. Kaya nga. Mal- ah, kaya hindi mo maintindihan kung saan niya hinugot, di ba?
Kaya pala hindi ko maintindihan ang ibig sabihin. Uh, hindi ko ma-analyze eh. Oo.
Ayun kasi ang kanyang paniwala, kapag ka ikaw ay nagsalita na I'm not pro any country, eh hindi mo na mahal ang Pilipinas.
Oo.
Kahit ang pinag-uusapan, ang subject of discussion ay foreign relations. Alangan namang isingit mo doon yung pro-Philippines ka, eh foreign relationship nga, di ba?
Ayun. Oo. Ayun. Eh ako, simple lang tanong dyan. Kung hindi po kayo pro-China, anti-China po ba kayo?
Ayun nga.
Di ba?
Mm-mm.
Papayag po ba kayo na kayo'y tawaging anti-China o hindi?
At saka,
Kasi sabi niyo, pro, ayaw niyo ng pro-China eh. So kung hindi kayo pro-China, ano po kayo? Anti-China kayo.
mm-hmm.
Eh tsak yun, hindi rin niya sasabihin hindi.
Hindi, oo.
<laughs> Di ba?
Kaya nga dapat eh wala tayong pro or anti, di ba?
Oo. Oo.
Kasi unang-una, wala naman tayong ginegerang bansa, di ba?
Oo. Hindi ako, hindi ko malimutan ang sinabi ng Pangulong Bongbong sa huling SONA.
Mm-hmm. Ano sabi?
Tayo kaibigan ng lahat at tayo ay uh, wala tayong, ayaw natin ng kalaban ni numan.
Yun nga. Independent foreign policy nga tayo, di ba?
Oo, oo.
Mm-hmm.
Hindi tayo nakikipag-away, pero ayaw din naman natin na makuha ang isa ni isang pulgada na bahagi ng ating bansa, Nelson.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? Yun ang sinabi ng Pangulo oh, sa kanyang pinakahuling SONA.
Mm-hmm.
At yan din po naman ang inaasahan natin sa bawat opisyal ng ating bayan. No.
Eh, ang problema, Jen, eh, ganito kaliliit na argumento ay pinag-aaksehan pa ng panahon ng, di ba?
Oh. Uh, and tataka din naman ako sa Malacanang press con, ba't kasi yun ang parang pinipilit? Ano ba gusto niyo kunin? <laughs> Ano bang kinakatas ng balita?
<laughs> Eh, ang problema, habang gumaganyan kayo, lumilitaw yung, di ba?
Uh, uh, uh,
<laughs> Eh, siguro yung mga ma, ma, maalam sa language, sa linguistics, di ba?
uh, oo.
Pag, pag, uh, pagtagniin yung sinabi ng dalawa, yung statement ng dalawa, at i-compare ninyo kung tama ba? Tama ba yung sagot na gano'n, na, ay, conclusion.
Ayan. Oo nga.
And ibig sabihin, di ba pala mahal ang Pilipinas?
Ay, nako.
Mm.
Anyway,